Nandito tayo ngayon sa araw ng Friday sa Masjid Nurol Hidayah. Kasama natin dyan si admin, nagre-repack siya. So, tanungin natin siya kung para saan ito. So, admin, para saan itong mga nire-repack mo na mga damit at mga bigas?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, alhamdulillah, no, sa mabiyayang araw na to. Uh, itong mga bigas na to ay uh, totally ito yung mga bigas na naipon ko na nung nakaraang Ramadan na bigay ng ating mga kaibigan at mga kapatid, no. Kaya yung mga kaibigan naman, yung mga kaibigan natin na mga non-Muslim, no, na nagpahatid, nagpahatid na rin ng mga bigas no nung Ramadan. Kaya hindi ko naubos, tsaka meron pa rin na galing sa mga brother. Bali meron tayong mga kapatid na nasunugan sa Pier South, no, uh, Barangay uh, six fifty, na marami tayong mga kapatid doon na nasunugan na alhamdulillah i-distribute ko to, no, sa kanila. Uh, pinalagpas ko lang yung uh, election dahil uh, umiiwas tayo doon sa mga issue na politiko, no. Kasi ito kasi ay uh, galing mismo sa tulong ng Masjid Nurul Hidayah. Kaya yun yung uh, purpose natin na uh, makatulong tayo, no, makakuha ng gantimpala sa ating mga kapatid. Uh, bagamat na di ko lang alam kung gaano karami itong riripakin ko at saka itong mga damit na naipon ko na to nung last year pa yung iba dito, no. Kaya uh, ngayon ibibigay natin ito na darating na linggo, inshallah. Ayan, uh, i-repack natin yung mga bigas na siguro ganito, no, maabot to ng uh, sobra apat na kilo, no. Kung ano man yung abutin, basta hindi bababa ng apat na kilo. eighteen, no, itong uh, April eighteen, yung linggo, mga siguro mga bandang uh, hapon ko na maibigay ito kasi babalik din ako kagad dahil may lecture po ng uh, ano, may lecture ng uh, gabi, no, inshallah. Sabi nila yung uh, nasunugan na, na nakita ko dun sa chinat sa akin ay nasa mga nine hundred na mga kapatid natin. Pero hindi ko alam kung pamilya yon or uh, individual. No, yun ang hindi malinaw sa akin. Ganun pa man, dahil uh, yung uh, sa atin ay may bibigay na tulong kung ano lang yung uh, aabutin, no? Dahil uh, unang-una, uh, ito naman ay uh, wala naman nag-sponsor sa atin, bagamat ito ay dito lang ito sa Masjid Nurul Hidayah. Kaya ilalabas natin sa mga kapatid, no? Ito, matagal ko na po itong uh, ginagawa, no? Yung uh, may mga kapatid na nasusunugan, basta kung meron akong mga stock dito ng mga bigas, mga bigas at saka mga damit, talagang binibigay ko na to. Kasi kagaya nun, yung uh, nagkaroon ng kalamidad sa Mindanao, no? Yung sa Kusyong ba yun na ano, halos uh, marami rin tayo na ibigay doon ng mga damit. Meron pa doon ng mga galing sa mga kapatid natin na paninda nila na hindi na, kumbaga medyo naluma na, na hindi naman nagamit, pinamin, binigay rin po yun sa atin yun, no? Kaya pinadala rin natin yun sa mga kapatid natin sa Mindanao na dumaan dun sa isang uh, studs natin na kamag-anak din, na siya naman yung kausap dun sa Mindanao. Kaya taon-taon ko na to ginagawa, no, mga kapatid, kasi Sa loob ng isang taon, dalawa po kalamidad na tumatama sa atin, no? Bagyo at saka La Nina, no? Yung La Nina, ito, yung kaakibat nito, yung uh, mga sunog, no? Madalas yung mga sunog. Kaya yun yung ating uh, pinaghahandaan na inisip ko naman na yung mga gamit na hindi na ginagamit, no? Mga damit na pwede pa, yung mga gamit ng mga kapatid na ayaw nila suotin, na inihingi ko yan sa kanila. Kaya iniipon ko dito sa masjid, no? Kasi yun po yung purpose ko na in case na may mga kapatid tayo masunugan na meron tayong may pamigay o tatamaan ng baha na yung pang first aid lang kung tawagin, no? Hindi naman ano yun, dahil syempre pag nasunugan ka at uh, tamaan ka ng baha na wala ka nang pakialam kung ano yung masusuot mo, basta importante meron ka masusuot sa oras na yun o mga araw na yun. Kaya yun po yung ating uh, programa dito sa Masjid Nurul Hidayah na lagi po natin na ginagawa yan, no? Kaya sa mga kapatid naman, uh, marami po tayong pwedeng gawin kung uh, magniniyat tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatulong sa mga kapatid natin sa uh, kahit anong mga bagay katulad nito, yung mga damit na to, no? Na malaking bagay po ito na may tutulong dun sa mga kapatid natin. Uh, sa mga kapatid natin, tulong-tulong po tayo.
Talaga, uh, ang ginagawa niya ay action talaga.
Inshallah, lagi po natin isipin na kumuha tayo ng gantimpala, no? Para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, no?
Trabaho.
Uh, muli mga kapatid, uh, assalamualaikum, kasi meron din ako hinahabol ngayon.
Dapat natin pamarisa itong ginagawa ng ating kapatid na si admin, uh, admin ng Nurul Hidayah, Masjid Nurul Hidayah. Ang kanyang ginagawa ay isang malaking tulong sa mga kapatiran. Alhamdulillah na nagkaroon tayo ng ganitong admin na matulungin sa kapatiran. Alhamdulillah.
So ayun ang butihing admin natin dito sa Masjid Nurul Hidayah sa Karuhatan, Valenzuela City. Ayan, kasalukuyang nagre-repack ng mga damit at mga bigas para ipamigay sa mga kapatiran natin na nasalanta ng sunog, nasalanta ng sunog sa Pier South, sa Pier fifteen. So nawa ay magsilbing aral ito sa mga uh, amir natin, sa mga mosque natin, mga admin natin, presidente natin na maging, kumbaga, maging huwaran sana yung admin nitong Masjid Nurul Hidayah na kapag may mga nasusunugan, nasasalanta ng bagyo, oh, may mga kalamidad na tumatama sa mga kapatirang Muslim, ay agad na umaaksyon si Kuya Rasib, etong admin natin dito sa Masjid Nurul Hidayah sa Karuhatan, Valenzuela City. Kahit malayo, eh, sinasakripisyo ni admin yung oras, yung gasolina niya, yung sasakyan niya, yung pagod niya, sinasakripisyo niya para lang sa kapatiran. So nawa ay maging huwaran, tularan nawa natin si admin sa kanyang pagtulong na walang hinahangad na kapalit kundi gantimpala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa, syukran, wassalamu alaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.